Good morning po mga ate kuya. Ayan, tinikman ko itong aking grapes. Ah, matamis na siya. At napapansin ko, parang na-overripe na yung iba. Ah, ito po ay Baikunor variety. First fruiting niya, meron siyang apat na bunches. Pwede na rin. Mahalaga ay napabunga ko siya at may ma-harvest tayo. Siguradong matutuwa si misis nito. Yun naman talaga yung reason ba't ako nagtanim nito, dahil paborito ni misis tong grapes. At ang ikalawang reason ay panglilim siya dito sa harapan ng aking kwarto. Mainit po kasi masyado kapag uh, tirik yung araw. So, harvest na natin. After kong ma-harvest, ay lalag-, maglalagay ako ng fertilizer. Hindi ko na po siguro maipapakita sa inyo kung paano ko siya harvestin. Madali lang naman, gugupitin lang naman dito. Wala kasi akong uh, tagahawak ng camera. Ito na po mga ate at kuya. Yan, medyo marami rin. Siguro lagpas isang ki-, ano to, kalahating kilo. Yan, no. Ito yung aking uh, fruit of labor. After uh, almost uh, three months mula nung nag-pruning na naka-harvest na rin. Uh, okay. Thank you. Thank you, Lord.